Ay, oh, ulan, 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 ulan. Walang katitigil. Grabe, lakas na naman ng ulan mga Kapinas. Yan o. Walang humpay ang ulan dito sa Bicol. Nagtatrabaho, maulan. Grabe oh, ang lakas na naman. Maghapon, maulan. Sabi ng mga tao rito, mula pa nung December 15 hanggang ngayon, January 11 na, panay ulan pa rin. Tumitila siya pero sandali lang. Maya-maya, ulan na naman. Ayan o. Kaya yung trabaho ginagawa ko dito, ano, sinasamantala ko kahit maulan gumagawa para hindi masayang yung araw. Ay, oh, ulan, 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 ulan. Walang katitigil. Tapos sasabayan pa ng brownout.
Tapos may kasama pang medyo malakas na hangin. Yan o, kung nakikita nyo mga Kapinas yung nyog. Sumasayaw. Pero walang bagyo yan. Ulan lang talaga dito, maulan talaga hanggang ano to, March, maulan dito sa Bicol. Kawawa yung mga tao dito ngayon. Ayan, oh. Pabigla-bigla yung ulan eh. Ulan, ulan. Mamayang ano niyan, malamang mag-brown out na naman. Yung connection dito mahina talaga. Minsan nawawala bigla dahil biglang mag-brown out. Tapos dyan oh, sa ano lang, piso wifi. Ayan mga kapinas, gabi na naman. Kaninang umaga pa to na ulan. Titila siya ng konti. Tapos biglang ulan ng malakas. Ayan oh. Busy ng konti. Kahit maulan, tinatrabaho yung dapat gawin para matapos.